Hinatid siya ng ate niya sa school. Siya. Sandal! Bakit ang tagal mo? Bakit ang tagal mo? Saan?
Doon, sa bilihan.
Bakit ang tagal mo?
Ngayon lang kami pinalabas.
Lag.
Tapos bumili pa ako nito.
Yan. After school, nagmerienda kami dito. House food. Saka ito drinks niya. And then bumili siya ng prutas. Sa masarap? Ne? <laughs> Alam mo ba, sumasakay ka dyan sa cart na yan kung baby ka? <laughs> Nung si ate kasi payat siya, kaya hanggang grade 3. <laughs> Kasya siya dyan. <laughs> Ikaw kasi malaki ka. <laughs> Kaya ano, wala pa isang taon, hindi ka na kasya dyan.
<laughs> Ay, grabe ka niya.
Pray.
Papa God, salamat po sa binibigay niyo pagkain araw-araw. Salamat din po sa binibigay niyo araw-araw.
Salamat sa masarap na hapunan. Sarap, init.
Tamis.
Bakit ganun? Parang kang lalaki. Tinan mo, ganun ka. Subo ka, subo ka, dali.
Subo ka.
Tagal.
Dali, pag, bago ko subo, tingin ka dun ah. Dali, titingnan natin yung braso mo. Tingnan mo. Tingnan mo! <laughs> No? Bakit ganun? Tingnan mo! Bakit no? Nagulat ako pagtingin ko ganun, kala ko may lalaki. May muscle.
Pero maliit naman yung dito. Pag dito lang siya.
Ang daya sa video, no? Parang ang lalaki tuloy dun. <laughs> Nagulat ako paglingon ko may muscle eh. May lalaki. May kambal yata si ate.
Net.
Ito na papa mo kung anong resulta ng exam, kailan ba yung malalaman? Tapos, email. Yung sa KabSU, last day of the month pa, hindi naman.
30.
Sana may sahod na si papa niyo. Para kahit pa paano may pamasahe.
Maglalakad kayo pag walang pamasahe. Layo dun.
No choice. Tumaba ka, Ashlyn? Tumaba ka? Ito malambot tong akin. Sa'yo din, no? Malambot. Kasi puro litid to. Itong isang parte wala itong litid. Bone marrow kasi ito, parte. Kaya puro litid.
Hanggang dyan to.
Hmm? Kaya nga, sa'yo yung bone marrow. Wala ba't trip na trip man? Hindi naman masarap yan.
Sarap-sarap kaya. I'm gonna get my water.
Nakita namin si Kulokoy kanina, Ashlyn.
Hindi niyo ako kilala yun mo eh.
Hindi mo kilala? Asawa ni Marites?
<laughs> Hindi niya ako kilala din si Marites.
Pinakita ko na sa kanya kanina eh.
Nasira siya nung naghiwalay sila ni Marites kasi niloko niya eh. Pero kung naghiwalay sila maayos. Dati million views yun siya eh. Nakita niya ako nakatingin sa kanya kanina eh. Nakita niya ako nakatingin sa kanya kanina. Nahiya lang ako din, no? Kaya kinuha na natin patago. Mukha siya masungit, pero hindi naman siya nagagalit, no?
Ganun ko yun niya kasi pataas. Natural niya.
Hindi nga siya masyado nagsasalita.
Tahimik lang.
Ang dami pera, dami biniling baka.
Isang malaki yung ano, puno.
Sa atin, ano lang? Dalawang piraso. <laughs>
Siguro marami na sa bahay nila.
Dalawang pirasong bone marrow lang. Pang bulalo. Pero ang dami laman, no? Dagdag ko na tira sa ref, eh. Nagustuhan ni Ninang yung manok natin kagabi. Kumain ka ba kanina, Ashley? Parang hindi ka kumain.
Ay, naku.
Bago umalis? Tapos nagbaon ka pa? Wala pa mo bukas, sabi ni Kisha Maka. Bakit?
May medical kami.
Bakit para saan daw?
Sa work immersion.
Saan? Doon lang sa school lang? Ano na nangyari kay ano, Xavier? Hindi na siya, ano, inaway?
Hindi. Pero alam na ng mga teacher na nakipagsampalan siya.
Ano nakipagsampalan? Hindi siya ang sinampal.
Ang kwento nga nakipagsampalan daw siya.
Dapat sinasabi niya yung totoo. Kasi
Sabi niya nga, sinampalan daw.
mababad record siya, baka bawasan yung grades niya.
Kaya ko laman na.
With high pa naman siya na. No first ba, with high din siya?
Hindi.
Parehas pala kayo status.
Sino pang with high?
Wala.
Kayong dalawa lang? Ay, hindi. Hindi ka nakaabot, no? Kulang ka sa point.
Ay, si Kuya Silver lang nag-high.
Kaya yun actually next para makaano siya with high. Hindi ka makagraduate. Point na lang naman yun eh. Dapat nagpapakaayos ka, Ashley. Para yung mga nagagalit sa'yo, lalong magalit.
Yeah.
Hindi, para mapatunayan niyang deserving siya. Chamba kasi pag with honor eh. Pero pag with high,
Jumbo. Kala madali.
yun ang tawag nila, chamba. Pero kung with high, hindi na nila masabing chamba yun.
Jumbo lang ba yung with high?
Sabi ng mga mayayabang.
Lo. Kaya nga di nakakatulog.
Baka kumain.
Na. Hindi mapangit ka eh. Ashley, kumuha ka mais. Pakakain ka pa ng puday mamaya ng ano. Itlog.
Na itlog.
Tama lang yung lasa ngayon, no?
May matamis siya.
Hmm?
May matamis, may maalat, may maasim siya. Tapos yun. Joke lang.
<clears throat> Yung matamis, galing sa mais yun.
Patapos na siya kunin.
Bakit?
Ang dami pa.
Hmm?
Dami pa ulam.
Yan. Ano? Bumili ka na, wala na daw tubig. Walang babaunin bukas yung bata.
Meron pang tubig.
Wala na nga.
Yung bote ko sa freezer.
Natamad.
Celine, dalian mo.
Ngayon mo.
Dami mong litid ah. I'm all done. And I'm eating this.
Ayun na ako taba. Ayan na. Len, ligpit na. We're done eating.